Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of for the month of September twelve hanggang September eighteen for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aries? So let's see and watch this. So tignan natin guys ha, kung anong chika sa iyo ng ating mga gabay. So eto na, at alamin na natin yan. Tuklasin. Eto na, now na. Angel Spirit Guide, please give me information. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga gabay? Angel Spirit, please give me information po. So this is something Four of Wands, so homecoming, celebrations, family gathering. And this is something, a reunion, na may maaaring um, manumbalik dito or may babalik dito, no? Pag galing sa ibang uh, bansa, this is something international. Um, or either um, maaaring galing ka sa Pilipinas, pupunta ka sa ibang lugar, or um, this is something, an event, no? And the teamwork, success is coming your way. And this is something, a twin flame energy, no? Meron dito twin flame. And this is something, a Six of Pentacles, represent the giving, receiving something by the universe. So, ibig sabihin dito, may mga bagay na unti-unti mo nang matatanggap. May mga bagay-bagay dito na maaaring maging balanse at may tulong dito ng ating angel spirit. This is something support, no? Either a financial support with guidance, no? So let's see, additional messages. So this is something an emperor. Be mature and up and being grounded. Kailangan maging mature ka dito, and this is something stability and structure. So may mga bagay dito pinapatibay, pinapalakas ka at binibigyan ka ng disiplina at kayang-kaya mong gawin lahat ng mga bagay-bagay dito, no? Kailangan be mature enough and being grounded sa lahat ng mga gagawin mo at you are uh, being um, protections, no? This is something the Three of Wands, waiting for a soul, waiting for a ship. May mga bagay na hinihintay mo ditong mangyari or may mga bagay dito na maaaring makita mo na yung posibleng maganap, posibleng mangyari. This is something trouble. Moving abroad or something foreign land. This is something foresight, pasilip ng ating angel spirit. So let's see additional messages. This is something the moon card for a truth reveal. May mga bagay dito na magre-reveal na sa malalaman mo na. May pagwindang dito with an intuition na bibigyan ka mensahe sa panaginip mo.
And this is something an inner voice, and this is something a fear. No, may mga takot at pangamba ka na kailangan mo pakawalan na nagki-create ng anxieties and depression. So let's see additional messages. And this is something na, na, na Nine of Pentacles. So this is something a blossoming abundance. May mga bagay dito maaring unti-unti mo na matupad with a wish coming true. And something, a wish fulfillment. And, this, and of course, this is something happiness. And this is a, something positivity, no? Something the Four of Wands represent what? The Four of Wands represent the Hermit card. So this is something a soul searching and so of course, um, a spiritual, no? Um, spiritual combination, right? That maaaring there's something soulmate, soul ties, twin flame. So, this is uh, something connected with a God, no? Maaaring kumbaga pinagtagpo kayo ng ating angel spirit dahil um, marami kayong karana, marami kayong pagdadaanan or may mga pinagdaanan kayo na maaaring na, na ano niyo na, no? Na lagpasan niyo na. This is something a Six of Cups. Now, this is something a past person coming back. Oh, may maaaring manumbalik ang tamis ng pag-ibig. Oh, this is something unfinished business. No, may mga bagay na hindi pa tapos. No, kumbaga relasyon man yan, business or either, uh, uh, either partnership. Now, this is something returning to the one roots. Talagang ibabalik ka kung saan ka nanggaling. This is something that giving um information with the support, no? Dahil sinusuportahan kayong dalawa ng ating angel spirit. And of course, this is something information na maaaring uh, binabalik din with remnants. Okay, this is an Emperor. Represent an um, Ace of Cups with a new offer and new love life. No, may bagong pag-ibig talaga. This is something mature person. Maaring mature to sa'yo or maaring may edad sa'yo, maaring ikaw ay may edad dito. This is something an age gap, no? So let's see what is the Three of Wands. So represent the Four of Pentacles. So this is something saving money or something na protect your power, protect your energy. So dapat tinitignan mo yung sarili mo na kung paano mo um, gagastusin, no? Ang iyong mga pera or something pinaghirapan. Kailangan mo marunong mag-budget, no? Hindi pwede yung um, puro luho, hindi pwedeng ganon. Kailangan panghawakan mo, uh, ano kaya sa pag-isipan mo yung ang gagastusin mo. At ito yung tinata, kumbaga mag-invest ka, no, ng uh, maayos. This is something Ten of Wands or something burden. Malalaman mo na kung ano yung nagbibigay pahirap at pasakit sa'yo. Ay, may pag-alam na dito, mawiwindang ka na daw. This is the Nine of Cups represents the Eight of Swords na this is something uh, toxicities or something isolation. Kaya pala hindi matupad-tupad itong pangarap mo. You're feeling stuck, so you need to set up boundaries here. Na maaaring kumbaga napapalibutan ka ng negativities or either ay um there's a lot of um kumbaga, negativities around you. At the same time, may, may mga ginawa sa iyo eh, no? Parang ganon. This is a lot of blockages. So this is something of Five of Wands for conflict. Oh, I told you. No, maaring kumbaga meron talaga naging complication pagdating sa inyong relationship. Maaring, kumbaga asawa mo na to na ibinalik lang sa'yo. No, this is a something um karmic relationship. Nasa karmic relationship kayo, guys. So this is a Six of Pentacles and of course the Six of Cups. Represent the World card. So this is something trouble, guys. Magkakaroon ka na ng trouble dito. And this is a lot of success coming in for you. Additional messages with the uh, with the Emperor and the Ace of Cups represents um the Page of Wands. So there is something good news. May magandang balita na dito. At itong balita na to ay um kumbaga magpapalawak, no, sa kaisipan mo pagdating sa buhay pag-ibig na hindi puro nararamdaman, kundi bigyan mo ng um, makatuwirang, makatotohanan, makatalinuhang desisyon. No, kumbaga sinasabi dito, gamitin mo ng tama as what wasto ang iyong nararamdaman. Kailangan na this is something a partnership for long run. Kailangan pang matagalan, ganon. So let's see what is the Three of Wands that request the Four of Pentacles na nagre-represent the Hierophant, just at educations. Na marami ka dapat natutunan pagdating sa relationship, finances, and health. This is the Hierophant na nagre-represent dito with the beliefs, tradition, institution, and traditional values, no? Mga aral, no? Mga natututunan, mga bagay-bagay na dapat mo nang binabago. So this is the Moon card because the Ten of Wands represent the Hangman. See, you're feeling stuck, no? You're feeling lutang, you're feeling drained, oh, you're feeling um frustrated, no? Dahil dito sa sa burden na ginawa sa'yo, this is something the Seven of Pentacles with the harvest time. Kumbaga, pinapabagal ito ang pagyabong mo, pinapabagal nito ang pagbagsak or paglabas ng mga um, swerte sa'yo, ganon. Kumbaga, pinapabagal nito yung pagpasok ng pera, ganon. So, let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the High Priestess. So, this is something in hidden agenda or hidden enemy. So, may mga bagay dito na hindi mo pa lubos nalalaman with the Ace of Pentacles. Yung andun na eh, no? Hawak mo na, ma, kumbaga, malapit mo nang ma, ano, makuha eh, no? But eventually, there's something collapse. Biglang nawawala. Or kumbaga, hawak mo na tapos biglang unti-unti siyang mauubos or maglalaho na parang, asa na? Ganon. Kumbaga, ang bilis siyang mawala ng parang bula. So, let's see additional messages. Pagdating sa Pagdating sa career and finances, this is a magician for the power of God with a creativity na kayang-kaya mong gumawa ng isang bagay na magpapalakas ng iyong finances. But, kumbaga, ang bilis niyang dum- dumaloy na, di ba? Papasok siya or either darating siya tapos biglang ubos agad.
Or kapag meron kang malaking pera, mapapansin mo bakit ang tagal pumasok ng, ng another eksena, ganon. Kumbaga hanggang sa hintayin mo na maubos yung pera na mo bago siya dumating ulit, ganon. Ibig sabihin may eksena doon na kumbaga may ginawa sa'yo kaya hindi ka hindi ka maka ano na makaipon, makarecover, ganon. This is something the Four of Cups by reevaluate or analyze. Kailangan isipin mo kung bakit gan, ganon, ganon yung nangyayari sa'yo. This is something to Two of Pentacles with a balance. Kailangan mo maging balance. And this is something the Ace of Swords with the breakthrough. Malalaman mo din yan, nagbibigay sa'yo ng clarity. So see, maliliwanagan ka niyan. Kailangan mo lang talaga palawakin ang katalinuhan mo, palawakin ang kaisipan mo sa lahat ng mga posibleng nangyayari sa'yo ngayon. So let's see, additional messages about sa love life. Sa love life mo, this is the Ten of Cups with that happiness. So magiging masaya ka na this time. And the Star card is a wish will uh, wish coming true, na maaaring may mga pangarap kapag dating sa relasyon or asawa mo or jowa mo, family mo, maaaring maisakatuparan na dahil may pag-asa na maaaring maisalba ang iyong relasyon, ang iyong pamilya. So let's see. And this is the Eight of Cups of something na moving on or getting away from the situation na kailangan mo na mag-move on or kailangan mo na pakawalan yung mga negativities and set the boundaries, no? Alisin mo na yung magbibigay balakid pagdating sa inyong relasyon, ang iyong um, maaring um, this is something attitude, values, no? Kailangan mo nang pakawalan or alisin yun. Kasi connected ang love life and career mo dito. Maaring, um, kumbaga, ginagawan ka ng eksena para mag-iba yung attitudes mo or pag-uugali mo, even disiplina, no? Maaring, kumbaga, some of nowhere, nagiging, nagiging selosa ka, nagiging alig aligaga ka sa kanya. Kumbaga, nagkakaroon ng ganang eksena that because of this uh, black magic involved na nagki-consider din na maaaring ginagawan ka rin ng gayuma. So let's see additional messages about sa health. This is a Nine of Pentacles with a blossoming abundance, no? Kumbaga, maaaring kung pagdating sa health mo, maaaring kayang-kaya mong pagali, uh, kayang-kaya mong hilumin yung nararamdaman mo, yung kayang emotional control, no? Kumbaga, na, nakokontrol mo yung emotion mo, lalo-lalo na kapag, nakapag ano ka na, kumbaga, na, nararamdaman mo na alam mong makakapagbitaw ka naman sa, ng mga hindi magaganda salita, ganon. Kumbaga, nararamdaman mo yun. This is something that Queen of Cups by healing. No, kumbaga, na, na, nagkakaroon ka ng uh, mature emotional. No, kumbaga, bago mo pa mabanggit yun, na pag-iisipan mo na. It's a good part. So let's see guys, no, what is additional messages with the Romance Angels pagdating sa um, buhay pag-ibig with the Mystic Love Oracle deck. And this is something honesty, no? Pagiging tapat. Kung ano yung nararamdaman mo, ano yung nararamdaman niyo, kailangan niyo maging tapat sa isa't isa para makita niyo with the eye of all na, kumbaga, sa pagdating sa madidilim na part, nakikita niyo yung solusyon, no? Kumbaga, nakikita niyo yung mga mga bagay na hindi niyo lubusan pang nalalaman, no? This is something that uh, love, no? Uh, strong affection. So, kabaligtaran na nangyayari, no? Imbis na magkaroon kayo intimacy or something, um, kumbaga lambingan, gano'n. Ang nangyayari kasi parang nagkakaroon kayo ng sawaan or either parang, ano siya, mainit ang ulo niyo sa isa't isa, gano'n.
Kasi may gumagawa ng hindi maganda, no, sa inyong relasyon. This is something un- unexpected all of sudden. So, ibig sabihin dito, may mga biglaang hindi inaasahan pagbabago ng ugali ng person mo. Or um, if, sa relasyon to, it means, kumbaga pabago-bago or bugnutin kayong dalawa sa isa't isa. Ganun siya, guys. So, let's see what is uh, magical fairy messages. For magical fairy messages, represent what? Love life. So see, this is something, a strong bond connection pagdating sa love life, guys, no? Malaking factor talaga ang love life mo for this reading, no? At the same time, this is something birthday, no? Maaring, kumbaga, this is something birthday season or may event dito na maaring, kumbaga, ma- magbigay liwanag sa'yo. And this is something business venture, no? Even sa pagdating sa mga opportunities, may mga opportunities na talagang tuloy-tuloy na ang dadaloy pag nakapag-set ka na ng boundaries. So let's see what is additional messages with the synchronicities. For synchronicities, guys, so this is something a leader, no? Kayang-kaya mong pamunuan, kayang-kaya mong mag-isip, no, ng mga bagay-bagay na alam mo mapapasunod mo or mapapaamo mo yung mga ibang tao, no? Kumbaga, ang lakas ng karisma o atake mo dito. And at the same time, this is something retreat. Magkakaroon ka ng renewal, no? At magkakaroon ka ng um, uh, bagong kaisipan para map- kumbaga mapalago ang iyong finances. So let's see what is the yin and yang oracle card. Let's see what Let's see what is additional messages with the yin and yang oracle card. So this is a family, home, and commitment, no? This is something information na may connected talaga sa family and hope and commitment dito, sa relasyon, sa finances, at pamilya mo, no? And of course, sinasabi dito without self-care, kailangan nyo alagaan yung sarili mo. The more na, kumbaga, attracted, uh, yung itsura mo ay very attracted or maayos at maganda at gwapo ka, the more na parang, ano ka, the more na um, nag-iiba rin yung eksena ng asawa mo, no? Mas lalo niyang nararamdaman yung um, something on else, ah, ganun. <laughs> Charis. Ang hirap kasi, hindi kasi pwedeng banggitin yung mga ganong words, guys, no? Kaya pwede natin banggitin with an Elsa or something. Sexual, ano yun eh, sexual eksena, ganon. This is something third party, no? May third party dito, guys. And this is a regret na maaaring nagsisisi na dahil sa nagawang um, kumbaga, kabalastugan sa inyong relasyon or parang ano siya, eh, kumbaga, hindi niya naman uh, gusto yung ginagawa niya, pero nangyari, no? Nagkaroon ng third party, nagkaroon ng kaharutan, kalandian, ganon. So, paano mo siya mapapa, ano, mapapalapit or mapapaamo? So, you need to self, self-love, no? Kailangan mo mahalin yung sarili mo. Alagaan yung sarili mo. Ipakita mo sa kanyang fresh ka. No? Hindi yung haggard, losyang. So, let's see what is additional messages with the Archangel Michael.
And of course, this is an information with a go forward fearlessly. Magpatuloy ka na walang kinakatakutan, walang kinikilingan, ganun. Kailangan hindi ka natatakot, hindi ka nangangamba. Kailangan ano, confident with a beautiful with a heart. Ganun dapat. At the same time, this is a God is in charge, no? Ang ating Panginoon ay ginagabayan at sinusup sinusuportahan ka at pinoproteksyonan ka. No, nandito sa ating nandito ating, ang ating Panginoon, no, na tinutulungan kang um, linisin, matuklasan, madiskubre lahat ng mga maling nagaganap sa buhay mo. So let's see what is the Romance Angels. And this is a religious factor. See, this is a spiritual path. I told you so. This is something a black magic and food na maaring binigyan ng mga orasyon, no? Palipad na hangin, gayuma, no? This is something influenced by spiritual path. Alam niyo na. Additional angels answer. Wait, marunong ka dapat maghantay and don't stop. No? Huwag kang hihinto hanggat hindi mo nalalaman yung punot dulo. And there's an unlikely kasi hindi mo magugustuhan at hindi mo matatanggap ang malalaman mo. No, kaya to nangyayari sa'yo, kaya kaya hindi mo to uh, kaya nangyayari sa'yo at hindi mo ma uh, ma-explain kung ano yung nangyayari behind your back kasi may mga bagay pag nalaman mo hindi mo matatanggap kung sino at kung ano. For chakra messages, so this is something victim. Biktima ka lang talaga dito. And there's the mysticism, misteryoso. No, maaaring kumbaga malapit sa iyo yung gumagawa or may mga bagay na sekreto pala tong uh, may um, inggit sa'yo or either gusto lang nito hindi boto sa yung family related niya or um, this is something a friend of yours na maaaring kala mo sinusuportahan kayo pala, diba? There's a lot of signs or um, factors, no, na kung paano nanggagaling yung mga ganong eksena. And this is an angel with the support, with the guidance, no? Talagang ginagabayan ka ng ating angel spirit. And there's a creations, no? Gagawa ka ng isang bagay na alam mong mapapabago, no? Ng uh, mundo mo or um, ng inyong pagsasama. This is something, a spiritual activation, nag-activate ng spirituality mo na malalaman mo na kung ano yung nangyayari. O, see, this is something kitchen. Ibig sabihin dito, maaring napagluluto kayo, nabibigyan kayo ng pagkain ito or dinaan kayo sa pagkain. Additional messages. And uh, this is something weight of the weight of the world. This is a, oh my God, I told you this set, set of boundaries. Let it go. It's not you carry, no? Ibig sabihin dito, kailangan mong bitawan yung mga bagay na hindi mo ka, dapat binibitbit. And this is something um activated earth, no? Meron dito tinanggap mo kasi siguro, may bisita ka tinanggap or maaaring kumbaga pinapa kumbaga pinapatira mo sa bahay niyo na inahas ka, tinraidor ka. And this is something blame, no? Kumbaga, sinisisi mo yung sarili mo sa nangyari sa'yo or sa nangyari sa pamilya mo. And this is something, an imagination. No? Palawakin mo ang iyong imahinasyon, palawakin ang iyong instinct, intuitions, no? Para makapag-create ka ng mga bagong um, ideas. So let's see what is additional messages. And this is something let go, no? Pakawalan, bitawan, and there's a counseling. Na makinig ka sa something advices with your spirit guides.
Namimix na, namimix. Namimix. For angels guides, um, let's see what is it, never energy. With the Corconipia, kailangan po na itong fruit and vegetable. And this is impatient. No? Kailangan mong habaan ng pasensya mo dahil there's a time will come. Ibig sabihin, mangyayari na or may mga bagay na kailangan mo muna dumaan sa tamang proseso dahil may oras at panahon para dyan. And this is something anxieties. Nagkakaroon ka ng um, depression, stress, lutang, worries out some of nowhere. Kumbaga wala ka namang iniisip pero bakit ganon? Ang gulo-gulo ng utak mo. And this is a fresh air. Kailangan mo ng sariwang hangin, guys. Additional angels answer. So there's a sobriety na kailangan mo talaga ng fruit and vegetables dito, guys. Kailangan man ano dito, more on um, grapes, avocado, no? Para at least makatulog ka. And there is a surrender to the divine. So kailangan mo pakawalan, no? Surrender mo sa ating Panginoon, sa ating mga gabay, even sa uni- universe. And this is something nothing is yet set in, set in stone. So may mga bagay na hindi pa napapanahon. For Jesus' loving quote said, For Jesus' loving quote said, whosoever shall do will all um, my Father which is in the heaven, the same my brother and sister and my mother. So ibig sabihin, lahat daw ng mga bagay na ginagawa mo, no, ayon sa uh, ayon sa ating Panginoon, no, ating Ama na sa langit, ay uh, ganun din daw ang ginagawa mo sa ating um, mga mahal mo sa buhay. So may mga bagay diyan na maaaring um, kumbaga, impact or reflections ang nangyayari. So, just be aware of what you're doing, guys. Dahil lahat ng mga bagay na gagawin mo ay babalik sa'yo. So, let's see what is the angel's number. Represent what? Represent um zero five zero five four, unexpected shift. This is the moment na bigla ang pagbabago or divine intervention na kailangan mabago or kailangan maganap. This is Ayahay. This number serves as a gentle nudge to pursue whatever interests you most. It is possible that something could rock your boat, but you end up exactly where you belong, which could be in somebody's arms, your dreams job, or abroad, et cetera. So may mga bagay na hindi mo inaasahan na makakaalis ka o may mga bagay na hindi mo inaakalang mapupostpone or hindi, may mga bagay na hindi mo akalaing um, makakancel. This, this is something, a process with the God na kumbaga kasama sa journey mo na putulin, alisin, no, yung mga makakasama, no, sa buhay mo, sa plano ng ating Panginoon, dahil may mga bagay dyan na ilalata, ilalahad at ilalantad sa'yo na para malaman mo yung kahalagahan ng mga bagay-bagay na ihaharap sa'yo. So guys, this is a Messages of Life, represent what?
Represent messages of life, represent what? Never alone. Kasi hindi ka nag-iisa. Taas kamay mong tanggapin ang um, inahain sa'yo ng ating Panginoon at ipagkakaloob niya sa'yo yung gantimpala o yung isang pasiklabang uh, tagumpay, no, na hinahangad mo. My bond with God is uh, and the angels is a flame that illuminates my heart. Regardless of the darkness around me, the bond is a foundation of my inner strength. It allows me to, to go on having faith in all things will fall into my divine order for my greatest benefits. I ask the universe for guidance, knowing I will always receive its help protections. Today, the sun will arise and shine for me. I am never be alone. So ngayon natatanggap mo na, no? Tinatanggap mo sa sarili mo, physically, mentally, emotionally, no? Ayon sa salita at ayon sa Panginoon, no? Sa um, salita, sa, sa, um, sa kaluluwa at um, sa spiritual, no? Para tinatanggap mo ang hamon at tinatanggap mo ang ipagkakaloob sa iyo ng ating Panginoon dahil sa huli, ang gantimpalang kasaganahan ay ipapa uh, ibibigay na sa iyo at ihaharap na sa iyo. No, at ipagkakaloob na yung mga bagay na what you deserve. So guys, this is a weekly gabay for the month of September twelve hanggang September eighteen hanggang uh, hanggang September eighteen for the sign of for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!